Kamusta po mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ah, <laughs> ito po, ah, kukomentuhan po natin at panunurin sa vlog. Ang ating ah, Pangulong Marcos ay may vlog po. At binlog niya po yung kanyang ah, napaka-special po na anak na panganay at nag, nung nakaraan po, eh, nagdiwang po ng kanyang ah, kaarawan. I think is ah, thirty years old na po ang kanyang panganay. At very proud po ang presidente sa kanyang anak. At napanoorin po natin ang kanyang uh, vlogs na napakagandang uh, pagmasdan at uh, panoorin. At sana'y lahat ng mga Pilipino ay katulad ng sitwasyon ng ating Pangulo ng First Family na never nakaranas na maghirap. <laughs> Di ba? Makaranas, makabili <laughs> ng twenty pesos na bigas. <laughs> Uh, ito po, bago po natin umpisahan, siyempre, kung nagustuhan niyo po ang ating channel, siyempre, ang Tambayang Makabayan, ito po ang ating YouTube, at ganun din po ang Tambayang Makabayan sa ating TikTok, ang komento ni Kamanong. Maraming maraming salamat po mga katambay, mga kababayan, sa inyo dito sa pagtangkilik nyo sa ating maliit na channel. <laughs> Panoorin po natin ang proud daddy o proud na presidente sa kanyang anak na si Congressman Sandro Marcos. Ito po.
Magandang araw sa inyo lahat. Ngayon ay gumagawa kami ng very extra special video dahil nagse-celebrate ang anak kong si Sandro ng kanyang napaka-importanteng thirtieth birthday. At uh, naku naman, eh, kaunti na lang, eh, wala na siya sa kalendaryo. Maraming nagtatanong sa atin, "Pops, anong wish mo para kay Sandro? Anong maipapayo mo? Anong life advice?" Oh, ano kaya ang sasabihin natin? Okay, yung vlog natin ngayon, hindi lang para kay Sandro, lahat ng mga mga tatawid ng uh, at ng at trenta uh, anyos. Uh, tignan natin kung meron tayong uh, maibigay naman sa inyong payo, <laughs> konting gabay. Nakasulat dito, on taking breaths, learn to slow down when you must. thirty years old, di ka napapagod. Di totoo yan. <laughs> Basta pursige mo yung trabaho mo. You just, yeah, listen to your body.
Learn to slow down when you must.
Don't, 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 don't burn the candle at both ends too much. But, you know, this is the time, if you're going to have to do that, this is the time to do it. Just really push it hard. Just make sure, like we've always told you, eat well, exercise, try to uh, have a routine. Uh, it's the usual thing. But you will uh, start to notice some differences in your body. I remember when I turned thirty, when before, when I was in my twenties, yung bilbil ko, Dalawang tatlong araw lang tang, na kaya kong tanggalin. Pagtawid ko ng thirty, not so quick. So, you know, you have to make adjustments.
Well, this is my gift to you from Taylor Swift. Be more Taylor. And talk about hell, she said, step back from social. Okay? I guess you're not going to follow that one. That's tip number one. On family values, don't forget your morals, your core family values.
No.
I go with Taylor Swift, who says, say sorry all the time. Okay? Mother knows best, say sorry. Family values.
Well, you know, the, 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 just always remember, I mean, of course, especially now that you're congressman, maraming, ano, uh, uh, maraming stimuli, rather kung ano-ano pinagsasabi sa iyo, you know, it's hard to make a decision. Just decide for yourself that there are certain principles that you will not compromise. Basta you stick to that. You can compromise about anything else, pero meron talagang, you know, God, country, family, honor, duty, all of those things. We do not, do not, uh, do not uh, compromise those principles for anything. Life is a balancing act, and you must manage your time well. Do not let yourself get into, in the, into the situation later on in life when you said, oh, I should have done that. I shouldn't have spent my time doing that other thing. I should have done this thing because it was more important. So, so think about it well. But of course, you know, you're, you're a relatively young man and you're a bachelor, so uh, you have to, uh, I guess, as the English put it, uh, sow your wild oats a little bit, uh, get all this stuff out of your system. But uh, first things first.
And when you make mistakes, don't worry about it, because Taylor Swift said, <laughs> forgive your mistakes.
On crises and all of these uh, things that suddenly come up and emergencies and things that come up. But I think, you know, you learned it from your parents, you learned it from uh, school. Stay calm, don't panic. Uh, thinking, think things through before you act. You have to do it very quickly, but you have to give yourself time to think. How many times have I told you when uh, something happens, there's an emergency or a crisis or some such thing, do not trust your first instincts. Use your intellect, and uh, that will, that will lead you right.
And when things don't go your way, keep trying.
Yeah, same thing.
I see.
See? Taylor Swift's right.
Yan po mga katambay, ang uh, First Family, ang presidente at ang siyempre ang First Lady, very proud sa kanilang uh, panganay na anak na si Congressman Sandro. Nakita niyo po na ang ating presidente, uh, pati kaarawan, siyempre, I'm very proud, eh, binaka, binablog pa po. At napakasarap po panoorin ng mga First Family na hindi nakakaranas ng uh, crisis sa ating bansa, ang ating uh, First Family. Walang kaproblema sa Pilipinas na tayong mga Pilipino, sa kabila ng ang ating Pangulo ay napakasaya at nagdiwang ang kanyang panganay na anak ng thirtieth, thirtieth uh, birthday, di ba? At nananatiling bachelor. Bakit po kaya bachelor, mga katambay? Eh, napakaganda, lalaki at matipuno at napakaubod ng yaman, di ba? Uh, bakit po kaya hindi pa nag-aasawa o lumalagay nga sinasabi ng matatanda na maging pamilyado na, di ba? Dahil nagkakaedad na, thirty anyos na pala ang panganay. Pero wala tayong nababalitaan yata sa kay congressman na hindi katulad ng kanyang uh, daddy na si Mister President na nakapag-asawa yata ng wala pang thirty anyos, di ba? <laughs> Uh, nagtatanong lang si Kamano, <laughs> di ba? Dahil ubod ng yaman, walang problema, kayang buhayin kahit ilang sinasabi nga nila, kahit ilang asawa, <laughs> kayang buhayin ng uh, pamilya Marcos, <laughs> di ba? Kasama pa ang ina na mayaman, na Araneta, di ba? Walang kaproblema-problema. Kahit ilan ang maging anak, hindi magugutom ang kalahi-lahian ng mga Araneta at Marcos, di ba? Pero sa kabila nun, napakaganda po ng kanilang sitwasyon. Ang ating Pangulo na niluklok bilang makakatulong sana sa ating bayan. Uh, kaya lang, dalawang taon na po na nagbablog po ang ating Pangulo. Pero never nasasama sa vlog ang kahirapan ng bansa, lalo na ang inflation napakataas. Lagi ko sinasabi na history na ng labing limang taon ang inflation ng pagkain, lalo-lalo ang presyo ng bigas. Kasama pa ang nagmamahalang gasolina, internet, kuryente, tubig, karsada, mga toll gate, you know, at marami pang iba. Di ba? At ganun din ang inflation ng mga walang trabaho at nagiging tambay sa ating bansa. Pero sa kabila nun, dinadaan tayo ng ating Pangulo at ng First Lady sa magagandang vlog.
Na parang uh, tayo eh, iniinggit. <laughs> Iniinggit tayo ng Pangulo na ito ang buhay na dapat nating maranasan, yung pagiging first family na parang world class. At nakaka-proud din naman ang Pangulo. Bago siya umalis, eh nakapag-vlog pa mga katambay. Nakapag-vlog pa ang ating Pangulo bago umalis papuntang Germany at papunta ng Czech Republic. Uh, kasi itong mga susunod na araw, eh, bibiyahe na po ang ating Pangulo. Dahil yung sinasabing mga foreign trips, yung foreign trips na gagawin ng Pangulo para maibangon ang ating ekonomiya, lalong-lalo na yung mga nagtataas ang trabaho na walang trabaho, mabibigyan ng foreign trip ng, uh, ng ating Pangulo. At ganun din yung ekonomiya ng pagkain, isasama na rin sa mga foreign trip na magbibigay sa atin ng maraming pagkain. Kaya lang, hindi pinapangako ng ating Pangulo na kaya niya ibaba ang presyo ng bilihin. Basta ang pangako lang, hindi magugutom ang mga Pilipino. Pero hindi naman ipinapangako sa atin na kaya niya ibaba ang presyo ng bilihin ng mga Pilipino. <laughs> Mga katambay, nakakainggit lang. Pero happy birthday, Congressman! At uh, napakasarap po ng inyong uh, birthday. Napaka nakikita namin kung paano po mag-birthday ang mga bilyonaryo sa aming bansa, ang mayayamang mga tinatawag na mamigintong kutsara at tinidor na, kutsara, na kutsara. Uh, talagang ganon. Eh, weather-weather lang yan. Eh, pinanganak po silang mayaman. Eh. <laughs> Tayo hindi. <laughs> Kaya ang mangyari sa atin, mag- mainggit na lang tayo. <laughs> Di ba? Yun lang po mga katambay, ang kaarawan na naibag, naiblog pa ng ating Pangulo, ng First Lady, proud parents sa kanilang panganay na anak. Uh, happy birthday, Congressman. At uh, sana, Congressman, eh, <laughs> tumulong ka rin po na mapababa <laughs> ang bilihin. Congressman ka. Pwede po kayong gumawa ng batas. <laughs> Muli po, si Kamanong na nagtitiis pa rin at uh, umaasa pa rin sa pangako at pangarap ng Pangulo na maging twenty pesos at twenty-five ang kilo ng bigas. Umaasa pa sa pangarap ng Pangulo si Kamanong. Sana'y matupad ang pangarap ng Pangulo. <laughs> Muli po, mahalin natin, natin ating bansa. Siyempre, ipaglaban natin sa mapayapang pamamaraan, hindi sa giyera. Paalam po. Bye-bye. Tiis-tiis lang.